Dito tayo ngayon sa RUSI, dito sa Cataingan. Paayos anay kita san aton tura-tura kay sira. <laughs> Kag siyempre, an aton mga barkada, adi. Amo ini matira san aton tura-tura. Yan. Shoutout mo anay.
Shout out.
Imo page.
Mark Jan Castillo.
Kag si amigo. Shoutout mo anay.
Kabatotoy.
<laughs>
Si Kabatotoy. Shout out, Kabatotoy.
Yan, shoutout na lang sa mga empleyado sa RUSI, ano? Nakita niya na sa RUSI Cataingan.
Shout out ako kay Bobo Gonzales.
Yan, oh, shoutout daw kay Bobo Gonzales. Ang gwapo didi sa Cataingan, mga amigo. Adi, mga amigo, sira pa no naton, ano, bleeder san aton caliper, kaya paayos ta anay kay delikado mag-travel, ano. Amo ini mga mag-aayos san aton tura-tura. O, yan, oh. Kita nyo naman. Mga gwapo sa Cataingan. February 14, no? <laughs> Ha? Awa mo ba yung available, oh? Boss, basi may panawagan ka.
Shout out kay Wing Wing.
Adin, adin, kuan, soltero.
Oh, available, available. Oh, sa mga daraga po dida, no? Adi, duwa po din available. I-mine nyo na po. Ang pangalan mo, idol?
Manuel Argadas.
Yan, Manuel Argadas. Taga di.
Alias Kabatotoy.
Bong Versales.
Oy, kay Bong Versales daw. Ayan, oh. Yan, i-mine nyo na yun, mga amigo. <laughs> Adi ngani, mga amigo, pinakulikot ta na ang caliper naton, mga amigo, kay ang bleeder ngani sini problemado, tag aram naman naton na mahirap mag-travel pag may problema ang motor, mga amigo. <laughs> Yeah. Kaya adi ngani naton, amigo, amo na ngani siya nag-ayos ani, mga amigo, kaya pa-support na lang sa inda mga account kay mga content creator man gali ini naton mga kababayan. At syempre, suportahan naton basta mga taga Masbate, mga kababayan naton, suportahan ta. Tag adi pa gani, mga amigo, ang caliper san akon sa harap san akon motor, problemado pa kay ang bleeder nautod. Agoy, Rudy, na-upload gayod, mga amigo. Ta duwa gayod ini na caliper na problema san akon motor, mga amigo. Ayan, tag amo gali na itsura san aton tura-tura. Tag syempre, didi sa bayan san Cataingan, mauran, mga amigo. Waran update man lang ang PAGASA kung may bagyo o wara, baga man lang si Masilco. Naga-brownout na waran abiso, agoy, Rudy, na-upload. Adi na ngani, mga amigo, continue kita sa atong kulikot. Baga madudugayan ngani kita, mga amigo, pagpa-check up naton sani kay duwa ini na caliper na ipapa-check up naton. Agoy, baga man lang may sakit, agay, <laughs> Rudy. Adi ngani, mga amigo, maayo gani kay naayos dayon ang caliper sa likod. Naulian dayon. Ayan, sabi ni amigo, nasibangan lang daw, kaya okay na. Laway lang ang kulang. Wow, sana all. <laughs> Tag adi na ngani, mga amigo, binalik niya na. Tag didi naman daw siya makulikot, mga amigo, kay amo ini ang konektado dito sa caliper, mga amigo. Ada gani ho, wara daw sa brake fluid, kaya butangan daw naton ina kay para maulian na gad siya maayo, tag dili na masibangan. Agoy, Rode. Tag amo gali ini, mga amigo, ang himuon nyo daw pag nasibangan ang iyong motor, yan, bomba-bombahon nyo la daw gamit ang iyo kamay, kamuton nyo lang kay para daw maayo. Wow, sana all na kamot. <laughs> <laughs> Adi na ngani, mga amigo, naayos na, naulian na. Ang sinunod niya, mga amigo, ang caliper naman naton na nasa harap kay an bleeder, mga amigo, utod gani, kaya adi ngani, inggamitan niya san welding machine, tag binutangan niya san tornilyo, mga amigo. Kay amo daw ini an way na matangkas an bleeder, mga amigo. Ada ho, mapula-pula pa gani. Tag syempre, kailangan daw ini san mahiwagang kamay, mga amigo, para matangkas an bleeder, mga amigo. Ang problema, agoy Rudy, problema na naman. Tag syempre, wara na kaya daw sa mahiwagang kamay, kaya adi, weldingon ta naman daw, tapos pukpok-pukpokon lang daw. Kay amo gad na an mga matugas na ulo, ang pukpokon para magyumok. Tag adi ngani, mga amigo, kay wara nakuha daw sa mahiwagang kamay, gamitan ta san mahiwaga na tiil. Adi gani, mga amigo, kitaon ta kun makuha, kay para naman makita naton kun okay. Agoy Rudy, wara man gihapon nangyari, <laughs> mga amigo. Kaya amo ngani, problema gad na dako. Kaya naisip ko, mga amigo, na mag-order na lang sa Shopee. Kaya ada, pinabalik na lang naton sa dati niya, tag syempre, ma-order na lang kita, mga amigo. So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video. <laughs>
So, ayun, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video. At kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si Dudski Motovlog na hindi pa sikat, pero laos na. Bye-bye, mga amigo!